Welcome back to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video updates. Ang Senior Citizen Social Pension at ang Local Government Unit, L G U, Local Pension ay parehong uri ng tulong pinansyal para sa mga senior citizens, pero may ilang mahahalagang pagkakaiba sa pinagmumulan, pamantayan, at proseso ng pag-avail nito. Narito ang pagkakaiba ng dalawa. Isa, Senior Citizen Social Pension, mula sa D S W D. Pambansang programa ito na pinapatupad ng Department of Social Welfare and Development, D S W D. Layunin: tumulong sa mahihirap na senior citizens na walang regular na kita, pensyon, o suporta sa pamilya. Mga benepisyo: isang libong piso kada buwan, pinag-uusapan ang pagtaas sa ibang L G Us. Ibinibigay kada quarter, every three months. Edad animnapu pataas. Walang pensyon mula sa G S I S, S S S, o iba pang ahensya. Walang permanenteng trabaho o kita. Walang suporta mula sa pamilya, anak o kamag-anak. Pinagmumulan ng pondo, National Government, D S W D. Dalawa, L G U Local Pension, mula sa lokal na pamahalaan. Ito ay inisyatibo ng mga lokal na pamahalaan, barangay, munisipyo, lungsod, o probinsya. Hindi ito pare-pareho sa lahat ng lugar. Tumulong sa mga senior citizens o indigent residents sa kanilang nasasakupan. Maaaring katulad o mas mataas sa limandaang piso kada buwan, depende sa L G U budget. Maaaring kasama ang iba pang benepisyo tulad ng groceries, medical aid, o birthday cash gifts. Mga kwalipikasyon, depende sa patakaran ng L G U. Hindi palaging mahigpit gaya ng sa D S W D, maaaring tumanggap kahit may maliit na pensyon. Pinagmumulan ng pondo, local government funds, mula sa budget ng L G U. Aspeto D S W D Social Pension Go Local Pension Nagpapatupad National Government D S W D, Lokal na Pamahalaan, L G U, halaga five hundred pesos per buwan, minimum, depende sa Lapon National Government Local Government Kwalipikasyon mahirap, walang kita o pensyon depende sa patakaran ng L U Consistency Standard sa buong bansa nag-iiba-iba per L G U. Kung interesado ka, pwede kitang tulungan alamin kung may local pension program ang L G U mo. Sabihin mo lang ang probinsya, lungsod o barangay mo, at hahanapan kita ng impormasyon, kung available online. Sa ibang balita tungkol sa senior pension, ito ang pinakabagong impormasyon tungkol sa Universal Social Pension, para sa mga senior citizen sa Pilipinas, estado as of huling mga balita, twenty twenty-five. Kasalukuyang kalagayan, House Bill ten four two three. Inaprubahan ng House of Representatives noong May twenty-one, twenty twenty-four, sa ikatlo, third, at huling pagbasa. Layunin nito na gawing universal ang social pension para sa lahat ng senior citizens, hindi lang sa mga indigent, walang sapat na kita.
Sa panukalang batas, indigent seniors makakatanggap ng isang libong piso bawat buwan, non-indigent seniors naman makakatanggap ng limandaang piso bawat buwan. Sa paglipas ng limang taon matapos itong maging batas, lahat ng senior citizens, kahit na may ibang natatanggap ng pensyon o benepisyo, ay makakakuha ng hindi bababa sa isang libong piso bawat buwan. Status sa Senado. Ang House Bill ten four two three ay nasa Senado pa para sa deliberasyon, hindi pa ito opisyal na batas. May mga katugmang panukala, Senate bills, na ipinasa para suportahan o isulong ang Universal Social Pension. Pondo at planong gasto. May estimadong gastusin sa pagpapatupad kung saan sa unang taon, kailangang pondohan ang pagdagdag ng mga bagong benepisyaryo. May panukalang pamamaraan para gawing sustainable ito, tulad ng unti-unting pagsasama ng mga bagong senior citizens, at pag-adjust ng halaga ng pensyon batay sa inflation o cost of living tuwing dalawang taon. Suporta mula sa iba pang ahensya. Suportado ang panukala ng D S W D, Department of Social Welfare and Development. Suportado rin ng National Commission of Senior Citizens, N C S C. May bakang din mula sa Commission on Human Rights. Mga hindi pa, o hindi kailangang totoo. Hindi pa lumabas ang batas, ibig sabihin, hindi pa opisyal na umiiral ang Universal Pension Scheme. Hindi rin totoo ang mga claim na may malaking pensyon gaya ng labindalawang libong piso o labing-isang libong piso buwan-buwan para sa lahat ng senior citizens. Kung gusto mo, maaari kong tingnan kung may pinakabagong update ngayon, dalawang libo't dalawampu't limang huli, kung nasaan na sa Senado, o kung may presidential approval na gusto mo gawin yun. At sana'y naibigan nyo ang aking video, please like and share for my new video update. Thank you.